Hello everyone! Ang ganda dito. Grabe! Nakakatuwa naman. Sobra. <laughs> Mag-OA ko eh, no? Kaloka. <laughs> Nandito kami ngayon sa plaza. Parang plaza. Hinahanap namin yung ano, palaruan. <laughs> At kami naglalakad dito ngayon. Ganda naman dito, oh. Tingnan nyo naman. Ang ganda naman dito, mga ka-idol. Mga bebe ko, andito. Tun, tun, tun. Kahit naman mukha akong haggard, okay lang. At least nakakita naman ako ng magandang view. At sariwa yung hangin. So, ang ganda ng palaruan dito, yung pwede kang mag-exercise ba. Meron dito, kumbaga, exercise ba? Yung mag, ano ba tawag nga doon? Yung gym ba? Parang gym. Tapos, tingnan nyo to, oh. Ayan, yan, yan. Kita nyo yan? Yung daan na yan, kumbaga sa ano eh, mga takbuhan ba? Takbuhan. Kalimutan ko na tuloy kung ano matawag sa mga ganun. Ganda dito, mga bebe ko. Maganda dito. Ay, feel relax. Ngayon na. Diyan naman tayo ngayon pupunta. Kami nagpunta, sabi, punta daw kami ng ano, kurnish. Ang alam kong kurnish. Kala ko, yung kurnish, ice cream. Totoo, maganda dito. Lalo na yung ano, yung nilaro ko kanina. Sa ano, para kang nag-gym. Ang galing. Sana meron din dun sa Pilipinas na ganun. Ay, ang sarap ng hangin. Hindi pala masarap kasi pag sinabi mong masarap, parang nalasahan mo. Ang fresh ng hangin dito, mga bebe. Sobra. Sobrang fresh ng hangin. Kasi nga, hindi pa naman tag-init dito eh. Hindi pa naman tag-init. So, kaya tingin-tingin muna tayo. Matyag-matyag muna! <laughs> Napatingin sa akin yung alaga ko. Matyag-matyag muna. Matyag-matyag muna. Tingin-tingin pa more.
لا تلمسون توسخون.
La, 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 la.